Magsitayo ang lahat para sa panalangin. Pangunahan mo, Ginoong Edsel. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bago magsiupo, ay pakihanin ng maayos ang mga upuan at pakipulot ang mga kalat sa sahig. Okay, magandang araw sa lahat. Kumusta kayo? Mabuti naman kung ganon. Class monitor, pakilista ang mga lumiban sa klase at pakibigay ito sa akin mamaya. Okay, maraming salamat. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, ay magkakaroon muna tayo ng pagbabalik-aral. Ano nga ba ang tinalakay natin noong nakaraang tagpo, uh, Binibining Claire? Okay, magaling. Bigyan siya ng dalawang bagsak. Ang tinalakay natin noong nakaraang tagpo ay ang epiko. Ano nga ba ulit ang epiko? Binibining Rosemary? Okay, magaling! Bigyan siya ng tatlong bagsak. Batid ko na inyo na talagang naintindihan kung ano nga ba ang epiko. Kaya naman, basahin ninyo ang ating layunin para sa araw na ito.
Makakamtan lamang natin ang ating mga layunin kapag meron tayong partisipasyon at respeto sa bawat isa. Maaasahan ko ba sa inyo yon? Mabuti naman kung ganon. Ngayon, meron ako ditong inihandang uh, nilukot na papel at ang gagawin niyo lamang ay pagpapasapasahan ito gamit sa saliw ng musikang Leron Leron Sinta, at kung sino man ang nakahawak sa nilukot na papel ay meron akong inihandang katanungan para sa iyo. Okay, so magsimula na. Leron, leron sinta, buko ng papaya, dala, dalay buslo. Hinto! Okay, Binibining Charmaine. Okay, narito ang katanungan. Mm, ano ang iyong maisasaisip kapag narinig o nabasa ang alegorya? Okay, parang kakaiba. Okay, bigyan si Binibining Charmaine ng dalawang bagsak. Okay, ipagpatuloy. Dala, dalay buslo, sisidla ng bunga. Hinto! Okay, Ginoong uh, Alcidro. Mm-hmm. Ito ay parang may nakatagong kahulugan. Okay, maraming salamat. Bigyan si Ginoong Alcidro ng tatlong bagsak.
Okay, paki, ay, ipagpatuloy. Okay, leron, leron sinta, buko ng papaya, dala, dalay buslo, sisid na ng bunga. Pagdating sa duloy, hinto! Okay, Binibining Sophie. Okay, an- ano ang iyong maiisip kapag narinig o nabasa ang salitang alegorya? Mm-hmm. Okay, ito ay parang mahirap intindihin. Okay, maraming salamat sa iyong ibinigay na ideya. Bigyan siya ng tatlong bagsak. Okay, maraming salamat sa inyong mga ibinigay na mga ideya. Ngayon, uh, ating babasahin kung ano nga ba ang alegorya. Okay, ang, ang alegorya ay isang kwento kung saan ang mga elemento nito tulad ng tauhan, tagpuan at kilos ay nagpapakahulugan ng higit pa sa literal nitong kahulugan at ibig sabihin. So madaling sabi, ang alegorya ay mga salita na may nakatagong kahulugan. Okay, so ang alegorya ay may dalawang pamamaraan sa pagbasa. So kailangan natin itong basahin sa dalawang pamamaraan sapagkat ito ay may kaugnayan at mas napapadali ang pag-intindi sa mga salita. So una ay ang literal o denotasyon. So kapag sinasabi nating literal o denotasyon, ito ay ang mga kahulugan ng salita na makikita natin sa diksyonaryo. Okay, kasunod ay ang simboliko o konotasyon. So, ano sa palagay ninyo kung ano ang simboliko o konotasyon? Okay, Binibining uh, Julina? Okay, magaling. Bigyan siya ng dalawang bagsak. Kapag sinasabi nating simboliko o konotasyon, ito ay ang sariling opinyon o sariling pagpapakahulugan. Okay, narito ang mga halimbawa ng alegorya mula sa kwento ng Banal na Aklat. So, sa tagpuan, okay, tauhan at tagpuan. Una ay ang ligaw na tupa. So, ano sa palagay ninyo ang kahulugan ng ligaw na tupa?
Okay, binibining uh, Jenica. Okay, magaling. Kapag sinasabi nating ligaw na tupa, ito ay ang napahamak o napariwarang tao. Kasunod naman ay alibughang anak. So kapag si- sinasabi nating alibughang anak, ito ay ang anak na nagbibigay ng hinanakit sa magulang. Kasunod ay ang tagpuan. So Golgota. Ano sa palagay ninyo ang kahulugan ng Golgota? Okay, Ginoong Marvin. Okay, Golgota dito ay kadalasang sumasagisag sa paghihirap o kamatayan. Okay, kasunod ay ang bundok. Okay, binibining Supilanas. Okay, magaling. Maraming salamat. So kapag sinasabi nating bundok, ito ay ang pakikipagtagpo sa Diyos. Okay, kasunod ay ang bagay. Una ay ang krus. So ang krus ay sumasalamin sa pasyon at pagkamatay ni Jesus. Okay, kasunod ay ang prutas. Ano ang suma, ano ang ibig ipakahulugan ng prutas sa kwento ng banal na aklat? Okay, binibining mm, Ana. Okay, prutas. Magaling, bigyan siya ng dalawang bagsak. Okay, prutas, ito ay nagpapakahulugan ng tukso o panlilinlang kay Eva. Okay, at ang panghuli, pangyayari, kasalan. Ito ay kasalan. Okay, kasalan ito ay nagpapakahulugan ng paanyaya sa kaharian ng Diyos. Okay, maraming salamat. Okay, ngayon ay babasahin natin ang tulang pinamagatang Ang Tinig ng Ligaw na Gansa. Okay, basahin ng sabay-sabay. Okay, maraming salamat. Ngayon, ano ang inyong mga nahinuha o naintindihan patungkol sa binasang tula? Okay, binibini. Okay, ito ay patungkol sa paghahanap buhay. Ano pa? Mm, ito ay naglalaman ng mga alegorya o matatalinghagang salita. Okay, magaling. Ano pa? Ito ay napapatungkol sa pag-ibig. Okay, palakpakan ng bawat isa. Maraming salamat. Okay, so ngayon ay uh, tatalakayin natin o ating iisa-isahin ang mga uh, alegoryang nakapaloob sa tulang ito.
Okay, magbigay ng alegorya na ginamit. Okay, Binibini. Nahuli sa pain umiyak. Ano pa? Hindi ako makaalpas. Dagdagan? Okay, lambat ko ay itatabi. Ano pa? Okay, sapagkat sa pag-ibig mo ay nabihag. Okay, maraming salamat sa inyo. Okay, atin itong iisa-isahin. So, una ay nahuli sa pain umiyak. Saan ba ito napapatungkol? Okay, napapatungkol sa, okay, kalungkutan. Okay, maraming salamat. So, ito ay tumutukoy sa persona ng tula na nahulog o nahumaling sa pag-ibig. Siya ay nasaktan sa labis na pag-ibig na ibinigay. Okay, kasunod naman ay hindi ako makaalpas. Ano bang ibig ipahiwatig nito? Okay, Ginoo. Okay, so hindi na makalaya. Bakit hindi na ba makalaya? <laughs> Okay, so dahil siya ay bihag na ng pag-ibig. So nahihirapan na siyang lumaya o umalis sa relasyong kanyang pinasukan. Okay, kasunod ay lambat ko ay aking itatabi. Hmm. Lambat ko ay aking itatabi. So handang magsakripisyo para sa pag-ibig. Okay, tama ka, Binibini. Kasunod at panghuli ay ang sapagkat sa pag-ibig mo ay nabihag. So dito, ano ang inyong ideya patungkol dito? Okay. Okay, Marvin. So tinalikuran ang lahat alang-alang sa pag-ibig. Okay, maraming salamat sa inyong mga ideya na ibinahagi. Okay, palakpakan ang bawat isa. Okay, ngayon, ano ang mga aral na inyong natutuhan patungkol sa tulang binasa? Okay. Grace. Okay, huwag dapat ibigay lahat-lahat sa pag-ibig. Okay. Kasunod, sino pang gustong magbahagi? Okay, makinig dapat sa magulang dahil sila ay nandyan para sa atin. Okay, bakit nga ba mahalagang maunawaan ang mga alegorya na nakapaloob sa isang tula? Hmm, ano sa palagay ninyo kung bakit? Okay. Ginoong Edsel?
Okay, maraming salamat. So ito ay upang uh, mas maintindihan at mas maunawaan ang mensahe o, o mas makuha ang mensahe na nais ipabatid ng mga manunulat. So dito ay mas hinahayaan tayong mag-isip sa mas masining na pamamaraan sapagkat nag, uh, nagbibigay tayo ng sariling pagpapakahulugan.
Okay, para sa inyong gawain, sasagutan nyo lamang ito sa loob ng limang minuto. Okay, pakipasa sa likuran. Okay. Tapos na ba? Okay, pakipasa. Para sa inyong takdang aralin, ay kayo ay mag-uulat ng tulang Bayani ng Bukid. So, kayo ay papangkatin ko sa apat. Magbilang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Para sa unang pangkat, iulat ninyo ang uh, una at ikalawang saknong ng tula. Sa pangkat dalawa naman, ang ikatatlo at ikaapat na saknong. Sa pangkat tatlo, ang uh, panglima at anim na saknong. At para naman sa pang-apat na pangkat ay iulat ninyo ang ikapitong saknong hanggang ikasyam. Okay, meron pa bang mga katanungan? Okay, kung wala na ay magsitayo ang lahat para sa panalangin. Okay, pangunahan mo, Ginoong uh, Christian. Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Purihin natin ang Panginoong Yesus. Okay, maraming salamat sa inyong lahat at paalam.